Ayan, isang magandang araw mga kaprobinsya. Ah, ngayon is mga hunting tayo ng uh, mangunguha tayo ng prutas, mga wild fruits dito, no. So, ayan, sakto, nandito na tayo ngayon sa may area kung saan yung taniman ng badak, no, yung wild jackfruit nila ni Kuya. So kasama natin yung anak niya, ayan sa likod. Ayan. So dito papakita na lang natin sa inyo. Grabe, ang dami. Ayan mga kaprobinsya, oh. Bunga ng badak, oh. Ah. So dito, may mga tao din dito na nagtatrabaho yata. Grabe, ang dami ng bunga ng badak guys. So abutin pa to hanggang next month na tagbunga. Ayan, oh. Dami. Grabe, badak lahat, oh. Tikim tayo dito konti. Dami guys. Ano? Hmm. Ito mga bata pa. Ayan, oh. Oh. Ayan ang mga kaprobinsya. I-ano lang natin. I
Rabo.
paakyat natin sa kanya. Papacheck natin kung may mga hinog na ba. Dahil ayan, malalaki na yung mga bunga nito mga kaprobinsya. Hindi nga lang nagpanabay-sabay, yun, maliliit pa yung banda doon. Ayun. Grabe, ito halos lahat na nakikita niyong puno dito, badak na lahat. Probinsya. Ayan oh. Lahat dito nakapaikot. Ayan, badak lahat yan dito. Ayan, ito. Halos lahat ng badak dito, puno ng bunga. Hitik pa sa hitik. So ito si Kuya dito, magche-check naman siya kung may mga hinog na ba. Grabe, ang lalaki ng bunga. Ayan oh. Oh. Ito, oh. Lahat yan. Lah. Hindi lang siguro ito nasa isang daang puno, no? Sobra na isang daang puno, tapos ganito pa kadami yung bunga. Kikita na, grabe na naman kita ni Kuya dito.
Ayun na mga kaprobinsya, so wala pa tayo nakikitang masyadong hinog dito, no, dahil nga konti-konti pa lang talaga. So dito meron tayong isa na manibalang pa lang. So siguro mga two, two days yan, ganyan bago pa ito maluto. Ayan, ah, sinubukan lang natin. Then after nyan, siyempre yung mga may nag-order sa atin, pa-prioritize na natin yan para ma-prepare na sa inyo yung order ninyo, no. So first come first serve lang tayo. So may nag-order na sa atin ng forty pieces. Ayan. Ah, nandito na tayo ngayon sa farm mismo para tayo na mismo yung nag-survey dito sa taniman ni Kuya, no, sa badakan niya mismo, na tayo na mismo yung makasaksi kung bakit hindi pa ba nakakapagpababa ng ganun karami na volume ng badak ngayon. So ayan, ah, hanggang dito lang. Ah, abangan nyo sa susunod yung pagkukuha na natin dito mismo ng mga hinog na. Ayan, hanggang dito lang mga kaibigan. Maliliit pa lang yan pero tayo na, grabe, sanay na sa akyatan, no. Grabe ang taas niya, no. Abo na, abo na, okay na yan, mahangin. Baba na, kayo malaglag kayo.